Ito.
Kana diri sa kilid oh.
Ito. Madaming kiti-kiti. Kunin natin yan mga buddy.
Ay mga kuano mga sino mga lamok. Lamok siya oh.
Tapos dito tayo kumuha ng mga mga pang-culture mga buddy kasi sobrang dami dito. Itong dalawang tub na to ay uh, drum nito. Napakadaming daphnia. Ayan oh. So, yo, what's up mga buddy? Welcome back sa ating channel. For today's video ay wala munang guppy na i-flex si Unli Guppy. Kasi mag-flex tayo ng uh, magna Daphnia mga buddy. Papakita ko sa inyo kung gaano nakadami yung ating Daphnia. And kanina nakarelease na tayo ng isang balot. And dito mga buddy is marami na talaga. Anong kinukuha mo dyan, Dong?
Mga lamok.
Tikiti. Ay, teka lang. So ito na yung mga Daphnia natin mga buddy. Eh, tayo nga ano kadami.
Tao dari sa pita ba.
Hmm, di ba? At meron pa dito. Oh. So kinukuha na ni Danny ng kitikiti mga buddy. Kasi hindi talaga maiiwasan na may kitikiti yung ating cultured Daphnia.
Na di wala. Wala no.
Wala. Ito yung isang ref. And dito tayo sa kabila. Meron din. Ito.
Kana diri sa kilid oh.
Ito. Madaming kitikiti. Kunin natin yan mga buddy.
Ay mga kuano mga sino mga lamok. Lamok siya oh.
Hmm. Ano, pula.
Ah, daghan na pili. Oh.
Oh, ayan o, madaming kitikiti. Oh, naapil ang dapya. <laughs>
Ay, dali na ko ang dapya, dali na ko ang dapya, dapya dali na ko
Naapil ang dapya. Nasaan ang dapya?
Lawas na.
Sige, lagay mo na lang. Pakain mo din naman. Ipakain, magyapon na mo.
Iyo. Sayang ini. Oh, daghan na kayo masulod.
Ito po, maraming kitikiti. So, kukunin na ni Danny Blue lahat yan. At meron pa tayo dito mga buddy. Tour ko kayo sa ating Daphnia farm. Sige lo, sige lo. Dito rin marami to mga buddy. Kaso tinali pala to. Hindi ko mabuksan. Kaya ba? Ayan oh. So wag na natin bu- ah, ito, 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 ito. Pwede tayo silip dito. Ayan pala. Uy. Pwede pa nang buksan. Kita nyo kung gaano kadami.
So ito yung ref tub natin dito is nilagyan natin to ng top sword nung last week. Pero ngayon, puro Daphnia na mga buddy. And ayan na sila oh, sobrang dami ng ating Daphnia. Meron pa yan siya dito mga buddy. Oh. Pag pinapakain natin yan mga buddy, maakyat yan sila lahat. So i-close natin to. Kasi dito naman tayo sa kabila. Ayan oh. Ayan. Dito rin marami to. So nilalagyan natin ng fishnet or mosquito. Yung mosquito net para hindi makapasok yung lamok. Ito, bago ko lang to kinulture. Pero marami to, I think. Huwag na lang natin buksan kasi baka matanggal yung tinali. So ayan siya. Binalot natin ng mosquito net. And dito din mga buddy, meron na yung mga drums natin. Yan o. Oh. Kita ko sa inyo. O, di ba? Dami oh. Pero dito kasi mga buddy, lalagyan pa natin ng aerator. Kasi mas, mas maganda sa kanila yung aerator pag lalo na ganitong hindi naman gaano kalakihan yung lalagyan. Kasi pag napapakain tayo ng mga ng yeast is nagiiwan siya ng parang oil sa taas. So ang ginagawa nung uh, aerator natin is tinutulak niya pagilid. Namatay yung ano, aerator. Yan siya yung purpose ng aerator mga buddy. Hindi para oxygen dun sa lalagyan. Pero yan yung nagtutulak ng mga uh, film, yung mga oil film dito sa gilid. Ito, bago ko lang to ni kinulturan. And kailangan nating pakainin na to kasi yan, malinis na siya. Tapos dito tayo kumuha ng mga mga pang-culture mga buddy kasi sobrang dami dito. Itong dalawang tub na to ay uh, drum nito. Napakadaming Daphnia. Ayan oh. So dito tayo kumuha nung pang-release. Ayan siya mga buddy. Uy, hanggang dito yan. Ganyan siya kadami. Meron din dito. Ito, sobrang dami nito. Hmm? See that?
Madami talaga. Apa dito yun? Oh. Andito. Ayan siya. Dami. Ayan, so one, two, three, four, five na drums. Yung isa bagong tubig. Kaya hindi na pa natin nilagyan. Ito may isda. Pupull out natin to. Kukulturan natin ang Daphnia. Same as dito. Pull out natin. Lagyan natin ang Daphnia niyan. Tapos itong dalawa meron na. And luminaw na naman yung tubig. Kailangan natin pakainin to mamaya. So meron na naman tong mga Daphnia mga buddy. And madami na din. Ayan o. So nasa ilalim yung iba. Same as dito sa kabila. Dito ka, bago na ito pinakain. Kaya medyo cloudy pa yung tubig. Ayan siya oh. Dami din oh. Di pa gaano katulad nung sa kabila. Pero meron na. Ayan. Hmm. Diba? Diba? So available na yung ating <clears throat> Magna Daphnia mga buddy. Kung gusto nyo mag-order, uh, minimum of five hundred pesos yung yung ginagamit na yung pa-shipping na box. So pagkasyahin natin, baka kasya doon mga walong plastic to pito or walong plastic kasya doon. Yung three by twelve na plastic. And then pagkasyahin na lang natin. So yung cost nun is five hundred pesos. And then yung shipping niyan is via L B C. So nasa one thirty-four yung shipping. Depende sa lugar na papadalhan. Pero pwede natin yung ipaship mga buddy anytime. And then balik tayo dito, wala na ding laman. So kukultura natin yan ng Daphnia. Kasi uh, short tayo sa lalagyan mga buddy. And then samahan niyo ako doon sa taas kasi may papakita ko sa inyo. So balikan ko kayo mga buddy. See ya! So dito tayo mga buddy. Yan yung ating setup dito sa taas. Medyo matagal na tayo hindi nakapag-vlog dito. And pailawan natin. Ah, uh, saglit lang. Yan. So dito sa taas is totally wipe out yung isda dito mga buddy. Yan o. Wala nang laman. At ang dumi-dumi pa. Same as dito. Wala nang laman. Sa kadahilan ng tinanggal natin yung L P one hundred dito. Binaklas natin yung isang L P one hundred dito. Kasi ginamit natin dun sa baba, uh, yung pinagruman natin ng mga singga. At the same time, yung din gamit natin na, na aerator pag nagpapashow tayo mga buddy. So, hindi pa tayo bumili ng bago kasi nga uh, tight tayo sa budget ngayon. So, ayan.
Wala tayong aerator dito. Tapos yung mga setup natin dito, tulad nito, yung mga L H three hundred natin, tsaka L H six hundred. Ayan, sobrang dumi na. So, ang balak natin, since wala tayong malagay na isda, kukultsura natin to ng daphnia mga buddy. Para magamit naman natin kahit papano yung lalagyan. Kasi sayang din naman yung setup dito. Hindi natin nagagamit. So, kukultsuran natin to ng magna. And then, yung kita natin dito mga buddy, ah, yun yung pangbibili natin ng L P one hundred. Oh, see that? So, ah, yung cost ng L P one hundred is ah, around five thousand seven hundred. five five to five seven. Ganyan. Yung presyo niyan. Ah, kung makalikom tayo ng pera sa pagbebenta ng Magna, yun yung gagamitin natin pangbibili ng L P one hundred. Ayan. Para hindi na tayo gagastos ng sarili natin pera kasi ginagamit kasi natin yung pera natin pang pagbabayad sa bills and et cetera, et cetera. So, yun yung gagawin natin mga buddy. Ah, para makaipon tayo ng pang bili ng L P. Yung benta natin sa Magna, yun yung pangbibili natin. So, I think wala namang masyadong special dito sa setup natin ngayon. Kasi nga hindi natin nagagamit. And yung mga ibang ilaw, tinanggal natin. Tinatanggal natin kasi ginamit nga sa show. Pero, ayun nga, meron naman tayong ipapalit dito. So, walang problema. And binaklas lang naman ni Buddy Jomar yan. So, ah, uh, for siguro mga one week, simula ngayon, baka matapos ko na to. Hindi ko to makaya ng isang araw mga buddy kasi sobrang dami nito <laughs> aquarium dito eh. Hindi napakadumi, kailangan natin linisan ng ma- maigi. So, titry natin to pag every uh, gabi kung kaya. Siguro mga five to ten tanks kung kaya. And then, uh, magre-refill tayong tubig. Hindi naman agad natin nagagamit. After a week, saka natin kultura ng Daphnia. So, I think yun lang mga buddy. Mabilis ang video lang to kasi gusto ko ipakita sa inyo na ano yung progress ng Daphnia natin. So, wala man na tayong guppy na ipiflex ngayon. Baka sa susunod na video, tayo mag-flex ng guppy. So, yun lang mga buddy. Uh, don't forget to like, share, and subscribe. Then, mag-comment ka na din dyan sa baba. Alam mo na yung drill. Pagalingan ng comment para may chance manalo ng one pair of groomable feeder. Yun lang. Bye! Peace out.